Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa minalas nga daw ang Rockets ngayon, at balita patungkol sa pagpirma na ni Seth Curry ng kontrata sa G S W. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang minalas nga ang Rockets ngayon. Well, alam naman nga po natin mga kabowlers na isa ang Houston Rockets ngayon sa mga teams na sobrang inaabangan dahil nga po sa kanilang nabuong malakas na line-up para sa susunod na season. Isa nga ito mga kabowlers sa mga kupunan ngayon sa liga na inaasahan na magdodomina sa West, lalo pat kumpletos recados na nga po ang niluto nilang line-up. Sa katunayan nga niyan mga kabowlers, malaki nga ang posibilidad ng Rockets na makuha ang kampyonato lalo pat sila nga ngayon ang may pinakamabigat na mga player at lahat nga ng kanilang mga bigs ay literal na sobrang hahaba ng mga wingspan, habang dadagdagan mo pa ito mga kabowlers ng mga batang player nila na sobrang may magandang nilalaro sa liga kagaya nina Amen Thompson at Alperen Sengun simula last season pa. Ngunit sa pinakahuling balita nga po mga kabowlers na lumabas ngayon ayon sa E S P N, nagtamo nga daw ngayon ang veteran shooter guard na si Fred VanVleet ng Rockets ng torn A C L na sasailalim nga po mga kabowlers sa operasyon. Kaya kung susumadahin nga natin sa isang buwan nga po mga kabowlers na paghihintay bago magsimula ang N B A regular season ay inaasahan nga na hindi nga ito mga kabowlers makakapaglaro ng maaga ngayon at maaring magsilbing pilay ang line-up ng Rockets ngayon. Kaya hindi nga ito magandang sistema para sa kanila. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita sa pagpirma na ng kapatid ni Steph na si Seth sa mismong team ng G S W. Well, alam naman nga natin sa ngayon, na sobrang kulang pa nga ang lineup ng Warriors ngayon at naituturing na siyam pa lang ang kanilang mga player ngayon na off-cycle ng naka-line up sa kanilang kupunan. Yes mga kabowlers, may ilan pa ngang mga manlalaro ngayon ang inaantay ng Warriors na pumirma sa kanilang kontratang ibinibigay ng Warriors kagaya nga nang naibalita ko sa inyo mga kabowlers, nagsisimula na rin naman nga ang G S W front office ngayon na gumalaw-galaw, lalo pat nalalapit na rin naman nga ang deadline ng pag-arrange ng kanilang line-up para sa darating na panibagong season. Sa ngayon nga po mga kabowlers, since kulang nga ang Warriors ng backup point guard, ay kasalukuyan na nga silang nakahanap dahil base sa inilabas na balita ngayon ng Warriors Insider, expected na nga na magsasign na si Seth Curry sa Warriors. Kaya naman literal na nadagdagan na naman nga mga kabowlers ang kanilang lineup.
Kilala naman nga natin ito si Seth Curry bilang isang tipikal na player na maasahan sa kanyang role, bagkus meron pa nga itong matinding shooting sa three points at kayang umiscore, at kayang makaambag sa opensa. Kaya magandang balita nga ito para sa G S W ngayon. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.